Hello guys, magandang araw guys. Welcome to my vlog. This is Irish Talks. So, ang pag-uusapan natin ngayon guys, ang aking alagang baboy na si Chunky pa rin. Okay guys. Sa ngayon, ang kanyang tiyan is 111 na siya guys. So, yung 110 days niya guys. So, ang pinapakain ko sa kanya is dalawang paya na lang ng ano, paya ng sanay ng lubi or sa Bisaya pa bagul, duha ka, tatlo ka paya, isa sa aga, isa sa udto, kag isa man sa gabi eh. Yung kilo ko siya, 3/4 lang po siya guys, hindi po siya nakaabot ng 1 kilo. Tsaka kasi ito kasi si Chunky guys, eh, kahit maliit lang ilagay mo sa tubigan niya, ayan, kahit maliit lang, maano kasi siya sa tubig eh. Kumbaga, mahilig siya sa tubig guys. So, ayan guys, hinihintay lang natin kung kailan siya manganak. Ika 111 days na niya ngayon guys. So, ang napansin ko sa kanya, yung kanyang puwerta ay lalong lumalaki na guys. Tsaka yung kanyang mga didi guys, ayan. Ayan. Ayan, namumula na yung ganyan dito sa ano, sa gilid. So, hintay lang tayo kung kailan ba manganak itong ating alagang baboy na si Chunky. So, sad to say guys, nung 100, ay hindi, yung 90 to 95 days, di ba lagyan to ng iron? Turukan natin ng iron. So, sad to say, ang aming alagang si Chunky, hindi namin naturukan <laughs> guys. Oo, yes, hindi talaga kasi ano kasi, hindi naman nakalimutan. Nung bumili ang asawa ko doon sa market ng pang-iron niya guys, eh hindi siya binigyan kasi daw 100 days pa daw inchikan ng iron yung baboy. Tsaka hindi naman ako nag-ano, hinabot namin ng 100 days. Pagbalik namin doon, naghingi siya ng sorry kasi 90 to 95 days yun talaga. So, wala tayong magagawa kasi late na kasi. So, manalangin na lang tayo na okay itong ating alagang baboy kung manganak siya guys. Ayun. Tsaka napansin ko kasi guys, ang pinapakain namin sa kanya, simula nung nabulugan siya hanggang ngayon, eh, parang 1 kilo lang talaga guys. Kasi, di ba tatlong paya? Sa tatlong paya, kinilo ko 3/4. So, nag-adjust lang kami dyan guys ng parang dalawang ganito ng kamay ko. Yan, ganyan, ganyan, oh, dalawang ganyan. Yan. Parang 1 kilo isang araw.
Ayan guys. Siguro maliliit tong anak niya guys kasi maliit lang talagang pinapakain namin guys. Sa tubig lang talaga, mahilig talaga ito sa tubig guys. So, maghintay lang tayo kung kailan to siya manganak. Nakita niyo yun guys. Ayan o. Gumagalaw. Ayan, gumagalaw siya. Ups! Ay, nakuha si Chunky. Okay. So, ngayon guys, ito lang po na yung update natin sa ating alagang baboy. So, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo at i-click nyo lang po ang notification bell natin. Hindi po tayo expert dito ha. Tayo lang po ay isang baguhan and sinishare ko lang po ang aking mga karanasan sa aking alagang baboy o sa pag-aalaga ng aking alagang baboy. So ngayon guys, ito lang muna. Bye-bye!